Pormal nang nilagdaan ni Mayor Socrates Tuason at ni Schools Division Superintendent Nelson Morales ang Memorandum of Agreement o MOA sa pagitan ng Pamahalaang Lungsod ng Masbate at City DepEd para sa konstruksyon ng itatayo na City of Masbate Science High School nitong Lunes, ika-19 ng Pebrero, na ginanap sa mismong tanggapan ng punong lungsod. Sa ilalim ng MOA, ang pamahalaang lungsod ay magbibigay ng 1 ektaryang lupa para sa institusyon at maglalaan din ng 5 milyong piso upang magamit na pondo sa pagpapatayo ng mga pasilidad at sa operasyon ng nasabing paaralan. Ang proyektong ito ay kabilang lamang sa education programs ng city government at ng DepEd na matulungan ang mga kabataang Masbateños na makapag-aral at mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa lungsod ng Masbate. Dahil sa mahalagang ugnayan at kooperasyon sa pagitan ng pamahalaan at sa sektor ng edukasyon, ang itatayo na paaralan ay magbibigay daan upang mas lumawak ang kaalaman at kasanayan ng mga mag-aaral sa larangan ng agham at teknolohiya na magbubukas ng maraming oportunidad sa hinaharap.